Babawi ang red sa Sabado! Let's go!
Yan! Sa Sabado pa ang laban, pero ngayon pa lang, naghahanda na ang bawat team, mga Dabarkads! Ma'am Alan, ano na meron dyan?
Ayan na.
Eto na nga! Meron tayong pa-warm up sa kanila for Saturday. Tawagin natin ang mga maglalaro sa bawat team.
Ma'am Alan, ang maglalaro po sa Yellow Team ay si Ate Miles. At andyan rin po ang Singing Queen Sam at si Singing Queen Unique.
Halika kayo. As a red team, Tash.
At sa red team, yung players.
Hindi ba ikaw sa green team? <laughs>
Ito na, yung players, si Raisa, Singing Queen Anne, and Singing Queen Jean.
Eto, red.
Also, Ann
Wala.
Oh. Pero ano, Ma'am Alan, hindi pa counted
and Jean, dito kayo sa kabila.
And Ate May!
to sa Sabado, ah.
Ay, hindi pa. Patikim lang to.
Okay.
Oh, alamin na natin kung sinong team ang mauuna. Raisa and Miles.
Okay, team captains, please.
Bato-bato pick.
Okay, ready.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Ah, mauna sila Miles.
Bakit kami po panalo?
Pag panalo, una.
Ah, okay.
Okay.
Sorry, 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 sorry.
Okay.
Okay, unang maglalaro ang team nila Miles, ang yellow team.
Gigilid tayo para nasa gitna sila.
Okay, tandaan, ang larong ito ay paramihan ng straw at pabilisan ng labanan, okay?
Ready!
Alright. Miles?
Timer starts now! Ang iksi.
Wow, wala, wala, wala.
Aba, may lakad pa ha.
Ganon.
Bakit parang simple na lang sa kanya?
Aba, ha?
Galing!
Simple lang, Miles ha.
Ay! Ba't mo binabalik?
Oy, ano yun? Ano yun?
Bawal pumili.
Bawal pumili. Kailangan ba may kulay?
No cheating.
Dinadaya na tayo agad ng yellow.
Okay.
Bakit walang pressure na kanila?
Wala, wala, wala. Oy, wala sa rule yun kanina ha. Huwag kang ikaw ha.
Aba, may posing pa pagkatapos.
Grabe.
May finishing pose.
Hindi siya shoot, hindi siya shoot.
Ito na, ito na, ito na.
Yan!
Balik, balik, balik.
Magaling!
Ah, yung pala yun.
Ah.
Yun! Next!
Let's go, yellow team.
Nakailan na?
Ay, shoot.
And next!
Next.
Ito, galit. Ito, galit na galit eh.
Ay, ano ba yan? Ang tagal ah.
Ay, ayan na, pahaba
Ah.
Ito
Wala!
na, Rai.
na.
Wala na yan!
Oh, mahaba na
Yan na yan.
Ah, yan yung mahirap.
yung straw.
Oo.
Mahaba na. Hop.
Oh. Hindi pwedeng isuksok sa ilong.
Pwede naman.
Yun, mas mataas, mas mahirap.
Malapit na. Malapit!
Parang magka-cramps na yung ilong mo, Miles. Ah.
<laughs> Isa pa, isa pa.
<laughs> Okay, again, again, again.
Baliin mo pa ng todo.
Ay, balik, balik!
Ay!
Time is up.
Time is up.
Okay, nakailang straw sila? Dalawa lang? Ay, oo, parang dalawa lang.
Hindi, marami. 2, 4, 6. Apat na yellow, dalawang red.
All right.
Ayan.
Totoo ba?
6 points for yellow team.
6.
Sa loob ng 2 minutes.
2 minutes. All right, handa na ba ang red team?
Go, guys! Go, red team!
Bawi kayo kahit warm up lang ha.
Red team, red team! Go, red team!
Red team.
Rice, sa tingin mo, kaya mo yung 6?
Kayang-kaya po yan.
Kaya, dodoblehin.
Lahat. Kaya yan. Red team, let's... Bakit ako lang?
Ay, kaya mo yan. Hindi kasama mo sa likod mo.
Kasama si Jean.
All right, here we go. Red team trying to challenge the 6 points of yellow team. Are we ready, Ma'am Alan?
Go!
Wala pa, Mamiki. Wala pa timer, Mama.
Ready na ba?
Wala pa ba?
Wala pa, Mamiki.
Ayan na.
Ay!
Anim. Nabilang na.
It's a prank.
Technical committee.
Okay. Ready? Ready, Raisa? Team leader, red.
Yes po.
Go!
Let's go, team leader! Go, Ryzza Mae. Go, Raisa!
So, Ma'am Alan, sa larong to, angat pala ang may height din.
Ang ilong.
You know, yes. 1 point.
<laughs>
Go, red team!
Go, friend.
May height dapat ang ilong.
Oy, oy. Oy, mas mabilis.
Oh.
Para sa ipitan ng straw.
Yes!
Ayan, nakadalawa na.
Dalawa.
Bilis!
Go, Ann. Nakakadalawa pa lang kayo. Op.
Bawal hawakan.
Up. Go on!
Ayun ang diskarte.
Go on!
Alright.
Yun!
Tatlo.
Go, Rice.
Pasok!
Straw number 4.
Grabe, nakakawalo na kami! Ito na! Sobra!
Tatlo pa lang.
Grabe! You know!
Apat.
Next, red lang.
Team leader Ryzza Mae.
Oh no! Ayan yung mahaba.
Ito na.
Go, Ate Jean!
Go, Jean!
Nako, yun na nga.
Tanggalin ko na ito mahaba, may makamatusok sila sa mata.
Taas pa, Jean, konti. Nalagpas.
Oy.
Nako! Ay, inayos.
Go, Ate Jean!
Ay, maganda yung style mo na yan. Maganda yan.
Uy, pwedeng ibang diskarte, ah. Basta hindi lang hawak.
Ayun!
Yeah!
5!
Go on!
Next!
Go on!
30 seconds to go.
Let's go, red team!
Ha? Swerte naman itong iiksi na nakukuha.
Yan!
6! May oras pa!
Go, Liza! Go, team
20 seconds to beat
Raisa, magkwentuhan muna tayo!
leader! 20 seconds!
the red team.
7!
Yeah!
Ba?
Hoy, di pa na-shoot!
Magaling!
Shoot, shoot!
Pinasok na yan! Nashoot na yan! Nashoot na yan!
Shoot!
Oh, nakashoot na!
May mga straw sa loob eh.
Oh.
Okay na yan.
Okay na yan. Mahaba ulit.
<laughs>
Kaya yan! Go, Ate Jean!
Oh!
Oh!
Anong official tally natin, Ma'am Alan?
Ang yellow team naka-6. Ang red team in 2 minutes naka-7.
15? Wow!
So, panalo ang red team.
Yes!
Sana magawa nyo yan sa Sabado <laughs> ulit. Abangan nyo mga bagong challenge na gagawin nila sa Eat Bulaga Olympics. Ang Olympics na walang kaparis.
<laughs> At susugod ang swerte, mga Dabarkads. Kaya dyan na kayo. Magbabalik pa ang Eat Bulaga!
Eat Bulaga! Patikim pa lang yan, Dabarkads. Bulaga Olympics sa Sabado po yan.
Uy, si Karen naman daw. Si Karen solo. Solo, solo.
Go, Karen!
Go, Karen!
Go, Karen! Yan na, yan na!
Red team, red team.
Solo, solo!
Ito. Yeah, go Karen!
Go, Karen!
Go Karen!
Come on, Karen.
Yeah! Ando na! Yan! Kaya mo yan!
Ayan, malapit na!
Kaya mo yan!
Malapit na! Talo na tayo!
Malapit na!
Malapit na, Karen!
Go! Go, Karen! Ang galing ng green team!